Guys, inaantay ko lang yung aming boy sa tindahan. Masasabay ako sa kanya kasi asawa ko maagang pumasok. Kasi may flag ceremony daw sila pag Monday. At yung anak ko kasabay na niya, anak namin. Kasi 8 rin yung pasok ng baby namin. Pasensya na guys kung ngayon lang ako nag-update ng aming video sa YouTube channel. Na-busy ako sa kaka-reels. Tapos, ngayon nag-update ako sa inyo. Sa ngayon guys, so, yung buhay ngayon dito sa Bulan is so mahirap, pero laban lang syempre. Kasi gano'n naman po tayo eh. Kahit na mahirap, basta lalaban tayo sa anumang hamon ng buhay. Kasi problema lang yan. May Diyos tayo. Wala yan sa Diyos natin. Kaya laban lang tayo kahit na anong hirap, kahit na pinanghinaan tayo ng loob, okay lang. Laban lang tayo. Kasi kaya nga dinadaan tayo sa mga pagsubok, sa mga paghirap, sa mga struggle, kasi doon nasusubukan yung tatag natin kung hanggang saan tayo. Kasi pareho tayo sa mga ginto na kailangang dumaan sa process. Alam niyo naman yung paggawa ng ginto, kailangan yun. Ano yun? Maraming process yung pagdaraanan para mabuo talaga yung ginto na para maging mahalaga, kagamit-gamit, at saka super matibay yung ginto. Kaya guys, kung sino man yung nahihirapan dyan, laban lang tayo kasi ang buhay naman eh. Hindi naman lahat ng pagkakataon nasa baba tayo. May pagkakataon na may time na nasa taas tayo. Kaya laban lang. Go with the flow, ika nga. Ang mga problema, andyan lang yan. Kasama na natin yan sa buhay. Pero kasama na natin sa buhay yung mga problema. Hayaan lang natin sila na hubugin tayo. Hubugin tayo ng mga problema. Laban lang tayo.
Magpakatatag lang tayo sa anumang hamon ng buhay. Kasi yun naman talaga yung goal ni Lord eh, na maging pinaka, na mahubog tayo sa lahat ng paghihirap, sa lahat ng, sabi nga, may time na nakakaranas tayo ng pagsubok, may time sa katuwaan, may time sa pagdurusa, may time sa kasaganaan, may time na wala tayong pera, may time na meron tayo, may time na lumuluha, yun. Guys, hanggang dito na lang yung video ko. Bye-bye!